So yo, what's up mga brad, galing po kami nag-deliver kahapon sa Mandaue City ay dumaan po muna kami dito sa Xiyan Trading or Tosundra Product. So ang dami, ang dami, ang dami po kayong mapagpilian. At dito po ang testing ni Sir.
Basta speaker box ang hisgutan, aba, dito ka na sa M C B Cebu Box Maker.
Meron pang baka gusto niyo, baka gusto niyo po mag home credit yan. Available po ang home credit dito. Bukod sa mga speakers, tweeter, ang meron dito. Meron pa sila ditong aircon, ayan na. At available po to sa home credit. May po kayo ditong mapagpilian ng mga power amp, ayan. At meron pa sila dito mga processor, ayan, meron pang mixer, ang dami. At available po to sa home credit, ayan. Ayan, naka-display po ang kanilang mga speaker, ayan. At meron pa ditong step up, ayan. Meron pang line array dito. Ang dami pong gusto magpagawa sa amin ito pero hindi po namin tinanggap dahil hindi pa kami nakasubok sa paggawa ng ganyan. So mauna ni ang katong upat ka box nimo sir nga D eighteen. Kana usa, duha, tulo, upat. So mao nang ikaupat. Og kaning sa kilid double ni sir, double ni ang sa kilid. So kana double na abot sa ubos. Mao pud diri sa pikas double pud ni. So kanang upat pareho ang sistema. Og nakadouble po ang likod ani. Og nakadouble po ang speaker board, nakadouble pod ang kaning brace. So inigbutang nimo sa speaker ani, basig naay huot-huot gamay, dire wala lang namo gabsi kay basin maigo ra. Og di gani kaigo ang speaker ani, so atbang-atbang ang katingan nimo ani, gamay lang, i-wave lang gamay dire. Mao pod sa atbang, wave lang gamay. Wala lang namo katingin dire kay basin maigo ra. So mao ra na. Unya ang takob ani, so mao ni ang takob. So at ito po ang takip. Ayan, nakadouble din ang takip. So ayan na po, shout out po sa nag-order nito. So ayan na po, sample pa lang to, anim na box. So ayan, gusto po ni Mister Customer na mag-sample kahit anim lang po. So ayan, iwan ko lang kung ilan po ang final nito dahil ang sabi niya, sample lang daw.
Basta speaker box ang hisgutan, aba, dito ka na sa M C B Cebu Box Maker.
So yo, what's up mga brad, shout out po Mister Renz Alison de la Puente ng Canduman, Mandaue. So maraming salamat sa pagbalik order mo sir, M C B D fifteen, apat na box, loaded by Live Pro one K. Ito si Mister Alison de la Puente mga brad, ay nakakuha na po to siya dito sa amin ng apat na D twelve mid-high bullet. Ilang araw po ang nakalipas galing po sa pag-pick up sa kaniyang D twelve mid-high bullet ay nag-order po siya uli ng dalawang M C B D twelve. Tapos ilang araw din ang nakalipas galing po sa pag-pick up sa kaniyang M C B D twelve ay nag-order na naman po siya nitong apat na M C B D fifteen.
Gabi, sir.
At yan po ang time na nag-deliver na po kami sa kanilang bahay doon sa Canduman, Mandaue. So again, shout out po sa iyo Mister Renz Alison de la Puente. Maraming salamat sir sa pasobra mong bayad.